Ito yung mga ginseng natin mga kawakiwak. Yan. Ito, manilaw-nilaw na, pwede na. Mga manibalang, pwede nang kunin mga kawakiwak. Nakakuha tayo ng isa mga kawakiwak. Ito, cacao.
Ang bayabas, ubod ng tigas, ang hirap ilabas.
Wikwik, wakwak, wakiwa. Ay! Pulutin na lang natin to, sayang. Pakikomment nyo naman kung ano ang panglasa na natikman nyo rito. Ayan o, dami o. Hindi kasi na-harvest agad yung mga buto. Ayan, nangalaglag. Kusa kasing pag hindi mo ito ma-harvest mga kawakiwak, magulang na siya. Kusang nahulog, bumubuka siya. Sumasabog. Ayan. Mga bagong tubo pa lang, pwede yan. Pwede pang makuha mga kawakiwak. Kastanyas. Kayo po ba ay nakakain na rin ng kastanyas mga kawakiwak? Kung nakakain na kayo nito mga kawakiwak, pakikomment nyo naman kung ano ang panglasa na natikman nyo rito. Ayan o, dami o. Kunin natin. Ha? Sungkitin natin mga kawakiwak yung ating bayabas. Saka yung mga natirang bunga ng ating kastanyas, kunin na rin natin. Ayan o. Sungkitin na rin natin. Para hindi na malaglag pa yung maabot lang ng ating panungkit.
Binabati ko rin si Nato Ibo.
Kain tayo. Yun. Mga bayabas natin, nakuha. Kaya sarap yan. Ayan. Kulay pula mga kawakiwak. Matamis na mga kawakiwak. Matamis. Pag kumakain ako ng bayabas mga kawakiwak, niluluwa ko yung buto. Yun. Ito, manibalang pa ito eh.
Tingnan nyo rin pag kumakain kayo ng bayabas, mga kawakiwak. Minsan kasi meron mga uod yan. Naon naman tayo ng uod. Alam nyo ba mga kawakiwak, na ang bayabas, pag ang pinag-usapan ay vitamin C, 10 beses ang lakas ng kanyang vitamin C kumpara sa kalamansi. Pero pagka kinain natin, di ba, maasim na maasim yung sampalok, mga kawakiwak. Pero pag niluto mo siya at ikumpara mo siya dito sa may bayabas, mas maasim po yung bayabas, mga kawakiwak. Ang lasa. Ayan. Siyempre, pag hinog na hinog natin, tignan mo. Dahil baka merong uod. So ito naman, wala. Pero tanggalin ko pa rin yung buto. Alis ko yung buto. Kasi ang buto ng bayabas, mga kawakiwak, madulas. Kaya malaki ang percentage na papasok ito doon sa maliit nating bituka. Tawagin ay appendix, no? So kaya tinatapon ko yan dahil maganda na yung nakakasigurado. Dahil pag pumasok ito sa bituka natin na sa appendix, ay magkakaroon ka ng appendicitis. Yun. Yun. Kaya natanggal ko yung buto, mga kawakiwak. Pero yung kaibigan kong doktor, pag kumakain yon, lahat kinakain niya. Kain po tayo, mga kawakiwak. Avocado po ito. Ito kasi, may malaki tayong puno ng avocado. Yun. Yan. Avocado po yun, tsaka makupa, magkatabi, mga kawakiwak, no? Ito, meron pa, oh. Yun, oh. Yun, nagbibita ka na. Ibig sabihin, talagang magulang na siya. Nagtanim tayo ng panibagong mga ginseng natin, mga kawakiwak. Kasi dumadami na yung nangangailangan. Kaya tanim tayo mga panibago. Ito, oh. Ito yung mga ginseng natin, mga kawakiwak. Yan. Bagong tanim ko yan. Ito.
Ito, medyo malaki na. Ito yung mga bagong tanim ko, mga kawakiwak ko. Yan, ganyan itsura ng ginseng kapag ka maliit pa. Yan, mga ilang puno yan. Yan, mga nasa 20, 24 puno po yan, mga kawakiwak. Ngayon, doon sa kabila kasi, nandun yung mga rami natin ginseng. Nilipat ko na dito banda. Unti-unti kong nililipat yung mga ginseng dito. Para itong area na to mga kawakiwak. Yan o. Punuin ko ng ginseng yan. Mga oraro kasi yan eh. Pimitas pa tayo ng mga prutas natin dito kung anong pwede nating makuha, no? Mga kawakiwak.
Shoutout kay Brother Time is Gold, Buhay at Kabuhayan.
Pagka ganito ang itsura mga kawakiwak, alanganin pa yan. Hindi pa natin kukunin. Kukunti yung bunga natin ng lemon ngayon kasi palipas na yung bunga. Tapos ngayon, namumulaklak na naman siya. Ayan o. May mga bulaklak siya o. Mga kawakiwak o. Maraming bulaklak yan. Ibig sabihin, bubunga na naman siya ulit. Mga kawakiwak. Ayan. Dito, tignan natin. Baka may bunga tayo dito makuha. Ay, ito, mayroon dito mga kawakiwak. Ito, manilaw-nilaw na. Pwede na. Ayan. Mga manibalang, pwede nang kunin mga kawakiwak.
Ang kagandahan sa limon dito mga kawakiwak, tuloy-tuloy kumamunga po ito. Oh, hindi siya humihinto. Gaya nito, oh, tingnan niyo, marami itong maliliit, oh. Oh. Ayan, oh. Ayan. Oh. Pa, oh. Ito, sa loob, oh, may bunga, oh. Ayan, mga kawakiwak.
Shoutout din kay Prince at kay Kiyot, yung aking napakapugi na apo.
Ito nga.
Ayan, si Kiyot po.
No. Yan na yan. Oh. Ito, mga kawakiwak ko. Yan.
Shoutout po sa aking pugi na rider.
Ayan natin sa kabila.
Grab rider po yan, mga kawakiwak. Kasama ko dyan.
Cacao natin, maraming bunga pero hilaw pa. Ayan, oh. Punta natin doon. Punta tayo doon sa kabila. Baka may makuha tayo. Nakuha tayo ng isa, mga kawakiwak. Ito. Cacao. Maraming maraming salamat po. Sinamahan niyo ako hanggang sa dulo ng video ito. Ingat po kayo. Saan man kayong panig ng mundo. Ingat po tayo lagi, mga kawakiwak. Sana po huwag niyong kalimutan na share. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, sana po subscribe kayo. At pakipindot nyo na rin po yung notification bell para updated kayo sa tuwing may bago tayong mga post. Bye-bye na po.